Welcome back muli mga kababayan dito po sa ating munting YouTube channel, ang Nards T V fifty-one. Ang muli po ay saan man kayo dako ng mundo ay sana po ay nasa mabuti kayong mga kalagayan, lalo-lalo na po sa mga kapatid natin dyan. Ah, pag-usapan po natin mga kababayan at mga mahal na kapatid dito pong ah, vlog ng isa pong ah, vlogger na kung saan nga po ito po ay ah, pinayuhan ni Congressman Marcoleta. Dahil ito pong babaeng vlogger na to mga kababayan ay blinag niya po itong si Congressman Marcoleta. Tungkol nga po ito sa billboard na makikita dyan sa N L E X na kung saan ay kasama nga po niya si ah, Pastor Apollo Quiboloy. Ito po yan mga kababayan. Ayan. Ayan po ang kanyang blinag. At doon po sa kanya pong title ay nakalagay po doon ay I N C. Ipinatatanggal na si Marcoleta sa kanilang religion. Ayan. At ang sabi nga po niya, eh, bakit daw itong si Marcoleta ay nakipagsanib persa dito kay Pastor Quiboloy na kung saan na nga po ay marami po itong kinakaharap na kaso ngayon. At ito nga ay nakakulong habang nililitis siya sa kanyang mga kaso na isinampa sa kanya. O bakit nakisama si Marcoleta kay Pastor Quiboloy? Ayan po ang kanyang ah, sinasabi. O, pakinggan po muna natin ito pong ah, pahayag ni Congressman Marcoleta.
Na huwag mo nang kalantariin yung mga kapatid namin sapagkat kami ay ano, kami matatag. Hindi, ang, ang, ang amin lang iniiwasan dito, baka meron kang mailigaw eh.
Opo. Mm. Opo.
Baka meron kang, uh, baka may maniwala sa iyo eh.
Oho.
Masakit ang loob ko kahit isa lang o dalawang mapaniwala niya dyan eh.
Tama naman. Opo.
Kasi dapat nating ituwid ang mali. Baka mamaya yung babae niya, baka umabot ng halimbawa January, baka malito na siya sa dami ng mga uh, tarpaulin.
Oo. Oo. Opo.
Kaya medyo ngayon pa lang, ay mag-isip ka na, Miss Vlogger, uh, dapat maintindihan mo na marami talaga ang uh, kumakatig sa paninindigan natin.
Uh-huh. Oo. Pero ako naman, Kong, yung mga kapatid, na lalo na po yung mga malawak na kaisipan, naiintindihan po yan, Kong, eh. Ano ha?
Wala akong duda dyan, yan.
Opo, opo.
Wala akong duda. Ang, ang problema niya lang doon sa vlog niya, meron pa naman siyang parang pamagat.
Mm-hmm. May bait, clickbait po, oo.
Oo, oh, ipinatitiwalag na ng kanilang mga kapatid.
Talaga.
Eh, siyempre, Dahil magka, nakita ko kagigising mo lang eh.
Uh, Oo nga.
Hindi ka pa nakakahigop ng kahit anong kape.
So yan mga kababayan. Sino po itong babaeng vlogger na ito na tinutukoy ni Congressman Marcoleta? Na ang title sa kanyang uh, vlog ay yun nga, na ipinatitiwalag si Marcoleta. Ito po yan mga kabayan, kababayan. Ito po ang kanyang litrato. Ayan. Ayan po siya. O, nakalagay nga po dyan sa kanyang title, I N C, pinapatanggal na si Marcoleta sa religion nila. Ayan. Kilala niyo po ba yan sa mga nanonood sa YouTube? Ang pangalan po ng kanyang YouTube channel ay Alicia Comment. Ayan po siya. Pakinggan po natin yung kanyang pong vlog. Narito po yung kanyang vlog na yan. Ayan.
So hello guys, what's up? It's me again, si Alicia.
Pakinggan po natin.
Nagbabalik ulit para sa ating panibagong video. So ngayon nga po mga minamahal, pag-usapan natin itong uh, billboard na magkatabi. Pakita ko sa inyo ha, yan o. Billboard photos ni Pastor Apollo Quiboloy, yung peking appointed son of God, at itong si Rodante Marcoleta. Para mas malinaw, ipakita ko na lang yung picture dyan, no? Yan, nakikita nyo naman, no? So pag-usapan natin yan. Kasi parang nabababuyan yung iba ding mga I N C dito kay Marcoleta. Parang sinusuka rin ng ibang I N C itong si Rodante Marcoleta. Kasi ano daw yung gustong ipahiwatig ni Congressman Marcoleta sa mamamayang Pilipino. Lalo pat itong si Quiboloy, di ba alam nyo naman, ay meron pong anim na kaso. At ngayon ay dinidinig po. Although hindi pa naman napapatunayang guilty, pero kung papansinin ninyo yung mga nakaraang Senate hearing, tapos nagtatago siya, parang nandun na yung sign of guilt eh. 'Di ba? So wala na talaga siyang kawala, kaya pinanindigan niya na lang ngayon yung nandun siya sa kulungan. But anyway, mga minamahal, uy, pasensya na pala sa aking ano ha, sa aking background, kung iba yung ano natin <laughs> ngayon, hindi tayo na, na nandun sa studio. Paano kasi brown out dito sa amin, sa Northern Samar. Oy, shout out sa mga taga Northern Samar dyan, grabe.
Nako, nakikita mo. Kababayan ko pa pala ito, taga Northern Samar. Abay, shoutout din sa lahat ng mga taga Northern Samar dyan. Ang mga kamag-anak ko dyan sa Las Navas, Northern Samar. Uh, sa Taganayan, Las Navas, Northern Samar. Sa Inuman, Northern Samar. Kumusta po kayo dyan, mga mahal na kababayan? At siyempre, shoutout na rin sa mga kamag-anak ko dyan sa Dasmariñas, Cavite. Si itong si aking tiyuhin na si Valderico Mercader at ang kanyang pamilya, masisiglang mga kaanib po sa I N C ang mga yan. Si Florito Mercader, Ayan, kumusta kayo dyan? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Tuloy na po natin. Ito pong vlog ni Alicia Comment.
Oh, kayo mga minamahal, ano yung masasabi ninyo? Kasi if I will give my own opinion and perception, views and beliefs ko na lang mga minamahal, dapat itong si Marcoleta, umalis na lang muna dyan sa I N C para hindi nadadamay yung simbahan ng Iglesia ni Cristo. Tingnan nyo sa mga comment, pinapangalanan na yung I N C kulto daw. Di ba? Ang, ang sakit nun. Kahit sabihin natin hindi totoo, nagiging ganyan yung komento ng mga Pilipino. Gawa nga ng si Marcoleta, nakikita na umaanib kay Quiboloy. Na itong si Quiboloy, alam naman natin na talagang literal na kulto.
Ah, correction lang po mga kababayan at mga mahal na kapatid. Hindi po porket magkasama sila sa picture sa tarpaulin o kaya sa billboard na yan ay sasabihin na natin umaanib si Congressman Marcoleta kay Quiboloy. Mali po yun. Hindi po natin pwedeng sabihin na umaanib si Congressman Marcoleta dyan kay Quiboloy. Alam niyo po ba mga kababayan, hindi naman kasalanan ni Congressman Marcoleta na isinama siya dyan sa picture na yan. Eh, sa yung pangalan dyan, dyan eh. O sabi ni nga ni Marcoleta eh, hindi ko kasalanan yan. Ang may gawa niyan kasi mga kababayan, ang grupo po ni Quiboloy, isinama ang pangalan, ano yung, yung litrato ni Marcoleta dyan kay Quiboloy. O hindi, tama nga naman, hindi naman kasalanan ni Congressman Marcoleta yan, isama siya dyan. Ang totoo niyan mga kababayan, ito ah, hindi lang po lang, hindi lang po yan. Halos lahat po ng tumatakbong mga politiko ngayon, mula mayor, congressman, senador, gobernador, marami pong nagsasama kay Congressman Marcoleta. Isinasama siya uh, sa kanilang mga tarpaulin, sa kanilang mga billboard. O siguro, itong mga ibang politiko na ito na tumatakbo, naniniwala sila sa ipinaglalaban ni Congressman Marcoleta. Eh, hindi rin natin sila masisisi. O, mas lalong hindi natin pwedeng sisihin si Congressman Marcoleta kung siya ang, kung siya ang, kung ang pangalan niya ay sinasama nitong mga politiko. O, ibig sabihin, <clears throat> kaya siya sinasama, sinusuportahan lang nila itong si Congressman Marcoleta. Ibig sabihin, kaisa siya sa kanyang layunin. Kung naniniwala siya sa kanyang mga uh, ipinaglalaban at mga plataforma di gobyerno. O kaya wag natin si, si, si Mar- Congressman Marcoleta, mga kababayan.
O, tuloy po natin.
Diba? Gets ninyo? So kung para sa akin, much better na si Marcoleta umalis muna dyan sa Iglesia ni Cristo nang sa gayon, di ba, eh, hindi madamay yung I N C. Kung ano man yung baho ng, ng Duterte, ano man ang baho ng ni Quiboloy, kung magsama man sila sa isang billboard, at least sila-sila lang. Hindi nadadamay yung buong ano, yung buong simbahan. Di ba? Oh, payag kayo nun na ang I N C natatawag ng kulto dahil sa ginagawa ni Marcoleta? At alam ko yung ibang I N C hindi papayag sa ganun. Matitino yung mga kaibigan natin nandyan sa I N C. Sobrang titino nila. May mga kaibigan ako ang babait. Diba? Sobrang bait ng mga kaibigan kong ano, I N C, tapos nadadamay lang sa mga ganito-ganitong issue. So dapat si Marcoleta nag-iisip din.
Ito, tama. Tama ka dyan. Yung mga I N C talaga, mababait talaga yan. O, mababait talaga yan, mga galang yan. Ah, kung hindi man nagkakapare-pareho ang paniniwala ngayon ng mga kaanib, bagamat hati ang ah, paniniwala ngayon ng mga kaanib, mayroon mga I N C na pro-Duterte, mayroon mga I N C na pro-government o pro-Marcos. Totoo yan. Pero pagdating sa pagpapasya na, na may ipinasya na ang pamamahala, nagiging isa yan. Ano man ang iyong paniniwalaan o ipinagtatanggol o mga politiko na iyong uh, sinusuportahan, pagdating sa final, kumbaga sa ano, may pasya na, ay nagiging isa yan. O, ito lang, ako lang mga kababayan ha. Ah, totoo yan, mayroon talagang mga kapatid na pro-Duterte at mayroon din mga pro-government. Ako, pro-government ako. Maraming kapatid din na medyo nagagalit din sa akin, pero hindi ko rin naman sila pwedeng sisihin. Dahil ang paniniwala nila, doon sila sa kabila, ang kanilang ipinaglalaban. Hindi ko sila pwedeng sisihin, hindi ko sila sinisisi. At uh, iginagalang ko yung kanilang uh, pananaw. At ganun din naman ako. Ay sana eh, igalang din ng mga kaanib sa I N C na pro-Duterte kung ako man ay nagtatanggol sa gobyerno o kaya kay P B B M. Ayan. Pero pagdating sa final, ito mga kababayan at mga mahal na kapatid, pagdating sa final, kung ano ang pasya ng pamahala, eh dapat doon tayo.
Makiisa tayo doon. Tuloy natin.
Although, kailangan niya ng boto, given na din naman na iboboto siya ng mga I N C. Pero yung hindi given dito, yung I N C nadadamay sa katangahan niya. Yung I N C nadadamay sa ano? Sa issue. Diba? Na dapat sana hindi naman. Nadadamay nga lang dahil pinagpipilitan ni Marcoleta, isiksik ang sarili niya dito sa mga Duterte. Akala ko ba independent? Itong si Marcoleta. Meron bang independent na sumisiksik sa mga halimaw? Alright. Yun po, mga minamahal. Anyway, it's me again, si Alicia nyo, at
O yan nga po mga kababayan. Ngayon, pakinggan naman po natin ang sagot dyan ni Congressman Marcoleta, mga kababayan. Ito po ang kanyang naging sagot dyan.
Nagamit nila dyan.
<laughs> Oo nga, oo.
Gusto ko lang patunayan doon sa vlogger na yon. Uh, miss, kung ano man ang pangalan mo, eh, masyado ka namang, mali ka naman. Eh, dito nga, ayan, pati pamimigay na lang ng kung ano-ano, nakasabit pa yung,
Mm.
Barangay Tugtog.
hindi, eh, hindi ko naman teritoryo yun eh.
Saan po yung Barangay Tugtog?
Hindi ko naman headquarters yun.
Opo.
Makikita mo na nakalagay yung mga pangalan mo.
Oho.
Oh. Pero ito po, parang ano nila sa akin. Siguro yung kagustuhan nila.
Oo. Ayun.
O yan, eh, sinasabi pa nila yung pangalan ko eh.
Binabanggit pa nila, oh.
Wala ako dyan, hindi ko teritoryo yan.
Uh-huh.
Pero tinuturuan nila yung mga tao. Sabi pa nung isa, isa na lang po iboto natin kanila.
Mm.
Ngayon, sasabihin ko ba sa kanila, Jen, Nelson, na
Oo, pwede. Oo.
Na wag.
itigil po ninyo yung ginagawa. Ayan, ayan, ayan po mga ginagawa nila.
Oo, eh, gusto nila suportahan kayo, eh, hindi ba?
Oo. Ayan, eh, binabanggi't ang pangalan.
Ayun.
Sige, direk. Eh, o yan, kilala, kilala niyo yan, congressman.
Saan pa? Oh, yan ang Congressman Castambunting. Opo, Kong.
Doon sa Parañaque.
Oo.
Ayan, oo.
O, at sasabihin ko ba sa kanya, congressman, huwag mo na gagawin yan. O yan na naman, kumakandidatong mayor naman sa Santa Ana.
Oh.
Hmm.
Santa Ana, saan po yan? Ah, Pampanga?
Uh, Pampanga, ayun, nakita mo yung pangalan ko, nilagay doon. Oh.
Oo.
Mm.
Pati yung middle name ko nga, nilagay pa.
<laughs> Para malaman nila ng taga Pampanga kayo, Kong.
O.
Oo.
O, eh, sige pa. O yan. Lumalaban ng board member sa Pampanga. Ah, nakikita mo yung litrato ko, kahit medyo
Oo.
Uh-huh.
maliit lang, pero nilalagay nga nila.
Oo.
Anong ibig sabihin ng lahat ng ito, Nelson?
Oo.
Eh, talagang gusto nila kumain sa...
Oo.
Ayan, mayor ng uh, Mexico, Pampanga.
Mm.
Ah, ganun ba? O, batak mo.
Yung kapatid niya, pinakulong ko pa eh.
<laughs> Oo nga.
Kaya, kaya, kaya maniniwala ka, ito, magtataka ka, si
Si Mayor Tumang, oo.
Uh-huh.
Mayor Tumang, yan ang kumakandidato, kapatid niya yung pinakulong ko.
Opo, oo.
Ayun.
Isipin mo, isa, kinun, oh, nakulong, eh, na, eh, kasama yung litrato ko.
Yung kinontempt nyo sa ano, opo, oo. Oo.
O, miss, kung nakikinig ka, sana makita, ayan, mayor na naman yan, ng, lumalaban ng vice mayor, sinama na naman ang pangalan ko.
Oo.
Ibig ko sabihin, napakarami pong kumakandidato na talaga pong gusto nila akong makasama. Ang motibo po ay nasa sa kanila.
Opo.
Hindi ko na
Aha.
O yan. O yan po mga kababayan.
Marami pong nagsasama talaga, isinasama ang pangalan ni Congressman Marcoleta nitong mga politiko na tumatakbo ngayon. O, dahil nga po sa kanilang pagsuporta dito po kay Congressman Marcoleta. O, kaya hindi mo masisisi, hindi po natin masisisi mga kababayan, kung itong mga politiko na to ay sinusuk-, sumusuporta kay Congressman Marcoleta. Hindi po kasalanan ni Marcoleta yan na marami pong sumusuporta sa kanya. Hindi po kasalanan ni Congressman Marcoleta kung isinasama ang kanyang pangalan nitong mga uh, ibang politiko, sinasama sa kanilang mga tarpaulin. Oh, ang dami po niyan mga kababayan, kung palalabas po natin dito, ang dami po na pinakita po dito ni Congressman Marcoleta na isinasama ang kanyang pangalan sa mga tarpaulin, sa mga billboard nitong mga uh, ibang politiko, kahit na hindi niya kaalyado. O, yan po mga kababayan. Tuloy natin.
Kung ayaw maghimasukan. Mm. Ang tanging naisip ko lang, gusto lang nila akong makasama siguro. Baka, baka sakaling ako po'y nakatutulong din sa kanila.
Opo po. Plus factor sa kanila yun, Kong. Siyempre, eh, kasama nila kayo.
Maaari. Eh, ikaw ba isasama ka sa isang uh, tarpaulin kung wala silang uh, maaring uh, makuha ganansya halimbawa?
Oo. Ay,
O ayan.
opo.
Sa uh, Arayat yan.
Arayat Pampanga.
O ayan, nakita mo bang ako pinakamalaki ang litrato?
Opo, parang kayo nasa likod ng mga kandidato kung ano.
O, sa, sana matauhan itong babaeng vlogger na ito na huwag mo nang kalantariin yung mga kapatid namin sapagkat kami ay ano, kami matatag.
Opo.
Hindi, ang, ang, ang amin lang iniiwasan dito, baka meron kang mailigaw eh.
Opo. Mm-hmm. Opo.
Baka meron kang, uh, baka may maniwala sa iyo eh.
Oho.
Masakit ang loob ko kahit isa lang o dalawang mapaniwala niya dyan eh.
Tama.
O, yan. Yan po mga kababayan, ang paliwanag po ni Congressman Marcoleta. Okay, wala na po tayong oras mga kababayan. Hanggang dito na lang po muna tayo. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe po kayo at huwag pong kalimutan i-click ang notification bell para maging updated po kayo sa ating pong mga uh, reaction video dito lang po sa Nards T V fifty-one.
Mundo'y nagliwanag nang makilala ka. Di may paliwanag ang sayang nadarama. Nagkakulay ang buhay sa iyong pag.